Ang daming bunga ng papaya.
Ang taba ng lupa siguro talaga.
Oo. Taba ang lupa nito. Ay, yung puno niya, oh.
Sayang eh.
Kita niya, ang dami, oh. Ang lago ng ano eh, ng dahon.
Oh, meron pa dun sa loob, oh.
Na, grabe yung mga bunga nito.
Sino naglagay? Ay! Kanino to mga to?
Napakataba ng lupa.
Ah, pinakilagay lang.
Oh.
Nasa lupa natin, di ba?
Ganda.
Malaki rin.
Uy, ang dami pato. Ay, may mga manok to, oh. Ayos ah.
Magandang hapon po.
Ang ganda ng sisiw, oh. Dapat pala na may nakatambak na lupa pag may alaga mga pato. Ang daming alaga mga manok, oh, saka pato.
Okay na po.
Ang dami.
Manila, magkano yung kilo?
Ay, basketball player.
Oh, eh, pinunas sa
Ala, pinunas sa
Nako, mamantsa yan.
Ay, nako.
Dito.
Ay, ay,
Ang laki, oh.
Ang laki ah. Punas nga.
Dami.
Okay, sulit ah. Ay, laki ah.
Ito, laki.
Laki oh, parang buko na.
Birthday na kanta Kaira, 60 ya. Di on dalam ding Kaira.
Dami pa.
Mabilis na lang yung biyahe.